Magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay magre-react tayo sa mga bagay or mga pangyayaring naganap sa ating mga paliparan nitong mga nakaraang linggo. At wag na nga nating patagalin. Ang una nating topic ay may kinalaman nga sa maleta. At kung ano nga ang nangyari nitong nakaraang araw na may kinalaman sa bagay na ito, panoorin natin ang video na to. Ayan, nakalagay dyan ang pagbaklas ng mga gamit sa maleta bago ipatapon ng mga guard sa naia Terminal three. Bakit kaya ito pinatapon? Tuloy natin. Pag wala, sabi dito, pag wala kang two thousand five hundred, tapon ang maleta mo. Hmm? Okay. Tuloy natin.
Ma'am, dapat kinonsider nyo na to.
Tapos sinabi pa nila rito, hindi nila inoffer na may sukatan pala ng maleta dyan kasi alam nila na kasyang-kasya ang twenty inches lang. twenty inches lang daw yung maleta nila. Okay. So kung madalas kayo nagta-travel, lalong-lalo na sa Pilipinas, sa Cebu Pacific, to sa isang terminal doon, mayroon dong mga sukatan ng maleta na kapag hindi kumasya, ang maleta nyo ay hindi nga ito papayagan as hand carry. So tuloy natin.
Eh. Ma'am, i-consider nyo naman na yan.
Makakaawa sila, consider daw.
Ma'am, kaya po nandito kami, ma'am, para mapaayos po yung mga hand carry po.
So yan, for your information guys, andito yung pinaka mga reference kung magta-travel kayo, kung ano lang yung pasok na sukat ng cabin luggage at ng check-in luggage.
Kasi mas mahal pa yung...
Ay, yung ano, ma'am, yung ano kasi sa inyo, ma'am, ang issue sa inyo, oversize po kasi.
So sabi nila dito, hindi ko rin kasi alam na may sukatan ng maleta. Usually kasi diretso lang kami lagi as hand carry yan na may twenty inches daw, na pagtripan lang daw talaga sila doon sa terminal sa airport. Hindi tayo sure dyan kasi kung uh, mga frequent traveler kayo or madalas kayo nagta-travel, alam nyo yan. Pero yung sinasabi ng mga to na napagtripan lang daw sila sa airport, kung sinukat nyo yan doon sa pinakang sukatan ng maleta, kung papasok yan doon, eh hindi naman kayo siguro haharangin at kukuhanin yung maleta nyo.
Ma'am,
Paborting na kami.
Ayan o.
Hindi nyo kagad in-inform.
Ma'am, di ba pinapunta po kayo doon?
Medyo malaki nga yung maleta nila eh. Medyo malaki yung maleta nila. Itong nangyari kinakabayan ay uh, hindi masyadong malinaw kasi nga Yung pinakita lang nila ay yung kanilang maleta na doon kung saan binabaklas na nga yung maleta nila noong mga oras na iyon. Kasi kung sinasabi lang nila na napagtripan sila at may sukatan naman daw pala doon sa loob ng airport, pero nasaan ang proof ninyo, di ba? So hindi nila pwedeng sabihin na napagtripan lang sila. Kasi kung may sukatan at pumasok ang bag, for sure, hindi naman yan haharangin ng mga staff ng airport. So tingnan natin yung isang video nila, dalawa kasi yan eh.
Tapon. Saan tapon dito?
So ito yung second video nila, tatapon na nila yung maleta nila oh.
Bakit? Hindi ba kasha?
Cebu Pacific pala yan.
Iwan na lang yan dyan.
Na oversize daw.
Ang ina.
Ilang biyahe na yan, gamit ko lang. Ngayon lang nag-oversize.
Pera-pera lang naman kasi labanan dito eh.
Nai-board na siya before eh.
Pero malaki nga no? Malaki ba?
Saan tapon dito?
Ayan. Anyway, pero mga kababayan, bago tayo mag-travel, magtanong muna tayo para maiwasan natin yung mga ganitong pangyayari. Pero sa ating pangsariling opinion, medyo malaki nga yung luggage nitong sila kabayan. Meron na kasi ngayon mga bagong luggage na pang uh, hand carry. So baka yung last na nag-travel itong sila kabayan, eh dati pa, kaya nung nag-travel sila ulit at dala nila yung isa nilang hand carry ay hindi na siya updated dun sa sukatan mismo ng Cebu Pacific. At ito pa nga rin ang isa sa pinakamainit na pinag-uusapan nito nakaraang linggo at may kinalaman nga ito sa isang social influencer na si Fhukerat. Sobrang nag-viral nga ang video nitong si Fhukerat dahil nga na-interrogate ito pagdating nito sa Dubai. At ang itinuturong dahilan kung bakit nga raw nagtagal ito sa immigration sa Dubai ay dahil nga raw sa pagsusuot nito ng damit pang babae. Pero ano nga ba ang totoong naging dahilan kung bakit nagkaroon ng problema pagdating sa Dubai itong si Fhukerat?
Immigration pa lang ng Pilipinas, uh, airport pa lang ng Pilipinas, sabi ko sa kanya, behave. Behave kasi pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi nasa airport pa lang ng Pilipinas, pinagtitinginan na siya. Alam niyo naman yung expression, ah! Welcome! Let's go to Dubai! Behave. Pupunta tayo ng ibang bansa, mag-behave ka. Kaya pala, sa immigration ng Pilipinas, siya ang natagalan kasi ang sabi sa kanya, patingin nga, patingin ako ng mga, ano mo, ng mga social media, kung saan ka famous. Kasi sinasabi niya pala na famous siya doon. Or famous siya. So, chinek yung kanyang uh, social media kasi famous nga. Yan. Di okay, nakalipad papuntang Dubai. Nairita na ako kasi sa aeroplano pa lang, inutusan niya si Mami Jonji, yung business partner ko na videohan mo, videohan mo yung paglapag ng eroplano kasi nandun siya sa sa window seat. Videohan mo, videohan mo yung eroplano, yung paglapag ng eroplano. Tapos hindi na videohan kasi natataranta. Laro ka naman, laro! Hindi na videohan. Alam mo yung expression na gayo, na gano'n na hindi mo na videohan, ba't di, gano'n yung tono. So nairita na ako. Sabi ko, behave. Paglabas ng eroplano, bigla siyang lumakas ang boses. Welcome to Dubai!
Pinagtinginan siya ng mga kasunod namin na ibang lahi. Ah, sabi ko sa kanya, behave. Nasa ibang bansa na tayo, behave ka. Pinagdidila. So, ang if, sa mga nakapunta ng Dubai, mahaba. Sasakay pa kami ng train papuntang Dubai, ay papuntang immigration. Tapos pipila na. Pagdating sa immigration, pipila na. Alam mo yung ganyang pila, yung paliko-liko, zigzag. Nauna kami. Nauna kami. Dalawa. Nasa dulo sila, tatlo. Si Roldan, si Fhukerat, at saka si Mami Jonji, yung business partner ko. Tapos, nung malapit na kami sa immigration, hanap ako, hanap ako sa kanila. Kasi ang daming tao. Hanap ako. Asan? Sabi ko, ano kaya nangyayari? So, sumunod na. Wala na akong magagawa. Hindi ako makabalik kasi nga yung linya. Nauna na ako sa immigration. Nauna kami sa immigration. Nung nakalagpas kami, kinuha ko na yung luggage. Tumatawag na ako. Mami, anong nangyayari? Asa na kayo? Nakuha ko na yung luggage. Sabi sa akin, ah, naharang ng immigration. So, doon pa lang, sa linya, pinakadulong linya, naharang na ng immigration. Ah, wait, before pala sa immigration, pagsakay ng train, ah, nag-C R. Ah, sa girls.
Okay.
Girls, C R.
Ala.
So, ang daming C C T V sa airport. Dubai, ang daming C C T V sa airport. So, hindi ako
<laughs> Dubai yan ha. So kahit sabihin natin na pinaka-open country yan sa lahat ng G C C, eh, dapat hindi siya nagsi-C R sa C R mismo ng babae. Diba? Ay nako, pasaway talaga ang mga Pilipino.
aware na nanonood sila, natitimbrehan na. Alam niya, natitimbrehan na, nakikita. Ganun sila kahigpit. Saway ako ng saway. So, nakikita na yung galaw niya. Kaya before pa lang makarating sa immigration, eh, hindi siya nakausap ng immigration officer doon sa pinakadulo, hinarang na, kinuha na siya. Tapos, ang sabi, ano ang problema? Sinabihan sila Roldan na this is not about the outfit, this is about national security. Stress, nakaka-stress. So tawag ako ng ano, tawag ako ng business partner ko, tumawag ako, sir, naharang po kami sa ano, naharang po si Fhukerat sa immigration. Baka pwedeng ano, alam, alam ko naman, alam ko, alam ko na walang, walang magagawa. Tataranta na ako. At least man lang may makausap ako na taga Dubai, di ba? At least man lang may makausap ako na taga Dubai. So sa mga nagsasabi na wala magagawa yung connections, wala. Alam ko. Pero at least that time kasi wala akong maisip. Paano na, paano, paano yung gagawin ko, nasa, nasa pinalabas na kami, hindi na ako pwedeng bumalik kasi nakalagpas na ako doon sa, sa immigration. Hindi na ako pinapabalik, hindi na. Sir, can I bring the luggage? Kasi gusto kong magpalit siya ng damit kung yun man ang problema. Kasi if yun ang problema, pwedeng pagpalit.
Pwede siyang maghingi ng sorry and then patawarin kasi may mga ganong kaso.
And you are not
Ayaw siyang kausap ng immigration officer. Si Roldan ang gustong kausap, tsaka si Mami Jonji. Ang sabi, pag lumalapit siya, no, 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 no. Uh, no, no talk, no talking. This is about uh, national security. Ulit-ulit na ganun. Ang, na, ang na-feel ko lang that time, taranta ko. Kasi what if, anong mangyari sa kanya? Diba yung mga nababalitaan ko na hold, kung ano-ano ginagawa. Alam mo, yun yung naisip, nasa isip ko. Hanggang nag-antay ako, antay kami. Uh, madaling araw. Arrive kami ng seven to eight p m. Madaling araw na, antay pa rin ako. Kasi umaasa ako na makakalabas siya sa immigration. Kasi yun sabi nung, nung contact ko dito na, hindi, papatawarin yan, madam. Papatawarin siya, papalabasin siya. Uh, wait, wait lang siya ng two to five hours. Papatawarin yan. Mag-sorry-sorry lang siya. Makiusap siya. Uh, palit siya ng damit, bura siya ng makeup. Hanggang sa nagdesisyon na na, no daw talaga, no.
So, ito lang guys ha, babala lang sa mga pumupunta o nagtuturis lalong-lalo na kung Middle East ang pupuntahan nyo. Yung sinabi nitong babae na papatawarin daw pagdating kasi sa mga ganyang bagay, lalong-lalo na sa mga airport at mga Arabong ibang lahi. Hindi naman natin sinasabi na minamaliit tayo ng mga Arabo pagdating sa ibang bansa. Pero kapag sinabi na sa inyo ng mga airport staff na security issue, hindi yan nadadaan sa sorry-sorry or pagpapatawad. Kung talagang i-upload ka nila or mai-A to A ka, mai-in-add ka pabalik ng bansa mo, ay wala kayong magagawa sa bagay na yan.
Ang sabi sa kanya, ang sabi kila Roldan, kasi hindi siya nga kinakausap, blacklisted. Do not ever come back to Dubai again. Ayun ang sabi sa kanya. Mangayak-ngiyak ako. Nanginginig ako, nag, nanlalamig yung kamay ko. Sabi niya, Mami, gusto ko nang bumalik. Pero ang, ang initial kasi sabi sila magbubook ng ticket. Tapos ang sabi, Mami, gusto ko nang umuwi ngayon. Okay. I'm so sorry. Book ng ticket, pauwi ng Pilipinas. So, yun yung totoong nangyari. Lesson learned.
Pagkatapos nga nilang makabalik sa Pilipinas, nagsalita nga ulit itong si Queen Hera para linawin ang ilan sa mga bagay-bagay.
Okay, dahil nakauwi na si Fhukerat, safe na siya. Pwede na siya mag-post, pwede na rin ako mag-post at magsalita kasi iniiwasan ko na magsalita at mag-post siya habang hawak pa siya ng immigration doon sa airport. Pero, nung nagka-signal ako, kasi wala akong signal sa labas, at hindi ako nagbubukas ng cellphone kasi stress ako malala, stress kami malala dito. First day namin sa Dubai, hindi kami nakatulog ng maayos, lahat kami, lahat yung mga connections ko dito, lahat ng mga business partners, lahat sila aligaga kasi si Fhukerat ay naiwan sa immigration. First of all, Uh, nandito kami hindi para mamasyal, pero part na yon ng trip since nandito na kami sa Dubai. Pero nandito kami, ang main purpose is for business. Okay? For business. Si Fhukerat, si Roldan po ay ambassador ng Hera Glow. So nandito, nandito sila to promote yung mga supermarkets sa Dubai. Ang uh, purpose ng pagpunta dito ng team ay business. Okay? So I don't think, no? Kung alam nyo, I don't think na magsasayang ako ng pera at sasayangan ko yung opportunity na maisama si Fhukerat dito at ma-promote yung Hera Glow just because yung mga sinasabi nyo na hidden agenda or ang goal ko is gumante. I don't think so. Kakapanood niya yan ng Ang Probinsyano or ang kakapanood niya yan ng teleserye. Nakakagigil, nakakainis yung mga kawalang laman ng utak nyo na kami pa ang sinisisi. Bakit hindi daw nasabihan? Hindi ko alam, hindi, walang nakakaalam. Hindi kami aware. Ang last na pagpunta ka dito, twenty twenty-one, hindi ko alam na nag-change uh, sila, mas humigpit sila sa dress code. Uh,
So yun, totoo yun, yung uh, sinabi niya na nagbabago-bago yung mga rules ng G C C country pagdating sa mga ganitong bagay. Yun na-mention nga niya tungkol sa dress code, isa nga rin yan sa madalas nagbabago sa mga G C C country. Ituloy natin.
kahapon, pumunta kami sa The Global Village, hindi na okay yung damit ko kasi uh, above the knee. So, dati naman okay. So, itong bansa na to, nag-iiba-iba sila ng, ng, ng policy at walang nakakaalam sa akin, sa part namin, sa team namin. So, I don't think magsasayang ako ng pera, no? Kasi kung nagsasayang ako ng pera, edi sana sinama ko na lang yung mga, yung, yung mga anak ko. Eh di sana sinama ko na lang yung mga kapatid ko, yung pamilya ko, kung magsasayang lang din ako ng pera para lang pagtripan si Fhukerat. Ang main goal ko nung, nung nandito si Fhukerat, na-hold na immigration, ginawa ko lahat, ginawa namin lahat para lahat ng connections, lahat ng contacts dito para lang mailabas siya. Pero ayaw na, ayaw na talaga. Pinaka the best na lang na nagawa is maiuwi si Fhukerat na safe. So, nag-rebook kami ng ticket and everything para maiuwi siya sa Pilipinas or makauwi siya sa Pilipinas. So, saan ang gagaling at saan yung idea? Saan ang galing yung mga idea nyo na ganyan?
Pagkatapos ko magbigay ng pahayag nitong si Queen Hera, ay ito namang si Fhukerat ang nagsalita.
Yung reason ba't hindi ako nakapasok ng Dubai, hindi sa pananamit ko, hindi sa makeup ko, at hindi sa pag-iingay ko. Ang sabi sa akin ng officer, na sinabi ko dito sa Y T ko, sabi niya na, it's because your identity do not match your passport. So, pag tinignan ako, may mukha akong babae, pero tingnan niyo yung passport ko, is nakalagay doon male. So, yun yung pinaka-reason. Hin- walang reason ako yung nakadamit ako ng pambabae. Hindi yon. Tsaka sabi ng, sabi ng um, officer, um, you know what, there's nothing wrong about you. Um, gender expression is okay. Pero yun nga, rules is rules. You should abide by the rules. At ito yung rules namin. So, pasensya na daw kung ganito yung nangyari.
Sabi ko naman, it's oh, totally fine. Um, I understand that I should abide by the law and I'm not really familiar with your rules here and it's my first time, so I don't have any idea. So yun yun, te.
First time ba nito nag-abroad? Kasi bakit di niya alam yung bagay na yun, yung tungkol sa passport, di ba? So kailangan talaga, unang tinitingnan nga yan ng immigration eh, kapag yung mukha mo medyo iba doon sa itsura mo doon sa passport, maka-question ka niyan. Eh for sure yung nasa passport nito baka mukhang lalaki, <laughs> di ba? So hindi naman tayo against sa mga L G B T, pero si ano nga kapag nag-a-abroad yan, pumupunta na ibang bansa, lalong-lalo na pag pumupunta ng mga G C C, may isang video na isinare itong si Vice Ganda na nag-travel siya isa sa mga G C C country, nakapang lalaki siya or nakakap. So syempre punong-puno ng makeup siguro itong si Fhukerat, tapos yung itsura niya sa passport niya ay lalaking lalaki. Kaya siguro yun, nagkaroon siya ng problema pagdating niya sa immigration sa Dubai. At may isa pa nga siyang sinabi tungkol dun sa nangyari sa kanya. Ito pa nga yung isang video.
Hello mga ate ko Fhukerat. So ayun, for today's video is i-explain ko sa inyo kung um, anyways, ito yung um, in-edit kong video, explanation ko to. So kung ano yung nangyari sa akin sa Dubai, ba't ako na-denied. So yun nga, nakita ko dito sa TikTok na nag-live si Ate Saison na nag-chat sa kanya si Mama Hera. Siguro dala ng frustration kay Mama Hera. Kasi inaatake siya ng madaming tao ngayon, ba't hindi niya daw ako sinasabihan, ba't hindi niya daw ako um, ginaide. Actually, si Mama Hera wala din siyang alam sa ganong rules para na sobrang strict pala ng ganon sa Dubai. So si Mama Hera wala siyang idea. We're just so happy and excited talaga na pumuntang Dubai. Kasi nga, dream ko din yon at bet ni Mama Hera na papuntahin ako doon. So ito na nga. Nung um, papasok kami kasi nag, at dito sana yun, ina-explain ko na sana dito yon, pero yan, panoorin niyo na sa YouTube kung gusto niyo, pero ina-edit ko pa siya. Nung nag-video ako, sobrang excited ko, sabi ko, hi, ayan na, welcome to Dubai, yes! Gumanon ako. Nagsabi din ako kay Mami John G na dito ko na lang siya explain sa Y T para mababa kasi siyang explanation. Yung journey ko talaga yung um, in-explain ko dito para maliwanagan din. Na kasi na-stress si Mami Hera nung time na yon at hindi din talaga namin in-expect yung mga ganong eksena pala talaga. Kasi ba't yung binibig deal, hindi ko nga din gusto yung nangyari, hindi din namin gusto ni Mama Hera yung nangyari. Sadyang, yun lang talaga yung rules at hindi kami naging aware doon. At nangyari na yung nangyari, te. So anong gagawin? Mag, ano na lang ulit next time, maging, mag-research ulit, mag, kung ano yung mga rules sa isang country, alaman, alamin mo. Diba? Yun lang naman yung kailangan gawin eh. Yung sinabi ko lang sa recent video ko, it, ba't kailangan mo kong sabihan ng nung kasama mo din dyan sa Israel at yung tilapia, ganun. Ba't kailangan yung mga insulto ng itsura? Ba't kailangan yung mga insult? Kailangan yung mang, mang sa pamukha sa akin na nagkamali talaga ako.
Tilapia daw.
Yun na nga eh. I mean, hindi nyo kailangan mang face shame. Hindi nyo kailangan um, magpahi- manghiya ng tao. Na-hurt lang ako din kasi, ba't kailangan ganun? Pwede naman akong i-chat. Actually, kay mami, si Ate Jade dun din sa Dubai, nag-chat sa akin kung kamusta ba ako, kung nakakakain ba ako, or okay lang ba ako. Kasi, ti, kung alam nyo lang yung experience dun, hindi nyo, hindi nyo alam kung makakauwi pa ba kayo ng Pilipinas kasi wala kang alam sa mangyayari sa'yo dun.
So ako din, hindi din ako masisi kasi takot na takot din ako nung time na yun at gusto ko lang yung, yung gusto ko lang noon is makauwi ng Pilipinas at yun yung gusto ni Maming Hera din na makauwi din ako ng Philippines para safe ako. At sa mga nag-add ng mga kwento-kwento dyan kung ano-ano, lagi na lang kayong ganyan. Always na lang kayong ganyan. Kailangan i-explain lahat yung mangyayari, kung ano yung mga mangyayari, i-explain kailangan, kailangan alam nyo kung ano yung mga eksena. Eh, hindi naman kayo nakaka-experience ng ganun eh. Sinishare ko lang yung journey ko para aware din kayo next time. At saka hindi naman kayo yung naano doon, na-stuck. Ako yun. So ba't kayo nasi-stress? Oh my gosh, dinadamay niyo pa si Mami Hera. Shoota. Yung reason ba't hindi ako nakapasok ng Dubai, hindi sa
Hindi naman kasi magre-react ang netizen kung wala kang sinabing ibang bagay na pinost mo sa iyong social media. Eto nga, na naman tayo. Pagdating sa mga may kinalaman sa pagbabiyahe, ang mga iba nating kababayan ay may katigasan talaga ng ulo. Kung talagang ayaw natin magka-problema kung magta-travel tayo or mag-check sa internet, marami namang way para malaman natin kung ano yung mga latest na protocol sa ibang bansa. Or kung pupunta tayo ng airport katulad ngayon nangyari dito sa nagkaroon ng problema sa luggage. Ano pa bang bago, di ba? Lagi namang ganito, kapag nagkaroon ng problema, magra-rant sa social media or uh, magbibigay ng excuse. So nangyari na, lesson learned, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na magta-travel pa lang sa mga susunod na araw. Para hindi mangyari sa atin ang nangyari dito sa dalawa nating kababayan, na yung isa nagka-problema sa kanyang luggage at ito naman nagka-problema sa immigration sa pagdating niya sa Dubai. So kung nagustuhan nyo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.